Para po sa ating mga nag-aalaga ng baka, na kapag meron po tayong inahing baka na halos taon-taon umaanak, maayos magpadede, mag-alaga ng kanyang bisiro, is talagang napakalaking blessings po niyan para sa atin. At kung meron po kayong mga inahing baka na ganan, is huwag nyo na pong ibenta dahil yan po talaga yung malaking maitulong sa inyo para kumita po ng malaki. At ngayon nga po is magbibigay ako ng ilang tips kung kailan dapat palitan ang inahing baka. Yo, what's up mga idol? Magandang araw po sa inyong lahat. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ito nga mga idol, nagbabalik po ulit tayo. Medyo matagal tayong nawala mga idol kasi medyo naging busy tayo sa trabaho. Marami rin tayong mga inasikaso kaya ngayon lang po tayo ulit nakapag-vlog. Namiss ko kayong lahat mga idol. At yun nga mga idol, usapang baka na lang po tayo at pag-uusapan po natin yung ilan po bang beses kayang umanak ng ating alagang baka. At gaano, gaano po namin katagal ginagamit yung aming mga inahing baka. At magbibigay rin po ako mga idol ng ilang mga tips o mga sign na dapat na nating palitan at ibenta ang ating inahing baka. Baka mamaya kasi panay pangalaga natin o pagkukumpay sa ating alagang baka pero may mga sign na pala po na hindi na magbubuntis. Sayang lang yung oras natin, yung panahon natin sa pag-aalaga. Kaya dapat mapalitan po natin at makabili po tayo ng mga bagong materyales na pamalit doon sa ating alaga. Matagal-tagal na kami mga idol nag-aalaga ng baka at halos madami-dami na rin pong dumaan at naalagaan natin na inahin. At base po sa experience namin, nakapagpaanak po kami hanggang siyam na bisiro sa isang baka lang. Bali nga mga idol, hindi po kami nagdi- nagdidepende sa, sa edad o sa itsura ng inahing baka. Hanggat, basta't hanggat maganda po yung inilalabas na bisiro, malusog, at naalagaan niya po ng maayos. At sa pa mga idol, yung dapat, yung target natin na taon-taon na nabibigyan tayo ng bisirong, ng bisiro ng ating inahing baka, is tuloy-tuloy lang po na inaalagaan niya ng tatay ko. Advantage din mga idol na yung ating mga inaalagaang inahin is may lahing Brahman, dahil kilala naman po, na, naman po talaga yung Brahman na talagang productive po talaga yan at talagang halos kaya po niyang umanak hanggang labing dalawang beses, sampung beses, ay okay pa po yung inahin kapag halimbawa ganyan na may lahi na pong Brahman. At yan nga po yung mga alaga natin na ganyan may lahi na, Kaya napakabilis pong maglandi. At isa pang, isa pa mga idol, dahil nga po maganda rin po yung pag-aalaga natin, sawa po sa pagkain yung ating mga baka, kaya napakalaking bagay po na napapaanak po natin sila ng madami at nakakapaglabas din po sila ng magandang bisiro na nagbibigay naman po ng magandang kita para sa atin. May mga inahin baka din naman po kami na halos dalawang beses lang, tatlong beses, hanggang limang beses na napapaanak. Tapos binebenta na rin po kasi nga po, sabi ko nga, sayang yung pagkukumpay, pag-aalaga natin. Kung halimbawa aalagaan natin na ng matagal, pero hindi naman po nagbibigay sa atin ng bisiro, unang guya. Makita nyo mga idol yan si Putol, napakapangit po niyan, talagang Tagalogin. Makikita nyo talagang ang katawan, napakapangit pero napakadami na po niyan naibigay natin sa atin na bisirong baka. Halos nakawalong pag-anak na po yan. At talagang tubong-tubo na po tayo mga idol sa pagod, sa hirap at sa alaga natin sa baka na to. At para po sa mga, mga inahing baka dyan na alaga, baka na-experience nyo rin po to o, o minsan nakikita nyo na rin po, nakikita nyo na rin po sa baka ninyo. Kaya kailangan nyo na rin pong dapat ibenta o palitan o dalhin na sa katayan yung inahing baka dahil hindi nyo na po yan mapapakinabangan. Ito po yung mga sign na binebenta na po namin yung baka namin kapag halimbawa mga idol matanda na. Kasi unang-una po yung sa kumpayan po namin, pahila po yung aming mga inahing baka sa loob ng kumpayan. Kapag halimbawa po may edad na yung baka, napakahirap na pong ariyahin. Hindi na po mapasunod masyado sa tali. Hindi na po pwedeng ilayo na sa talian. Kailangan lagi lang po nasa gampulan na hindi nang po pwede kasi yung mga drum po namin na sahod sa ulan is nasa loob din ng po na aming kumpayan na kung halimbawa maghahakot pa ang tatay ko ng painom is napakahirap po. Pangalawa mga idol is masama na pong mag-anak. Meron pa nga baka mga idol na kahit uh, may edad na, taon-taon pa rin pong nagbu- nagbubuntis. Pero yung nalabas mga idol na bisero is pangit na. Kailangan po habang tumatagal mga idol yung alaga nating baka is sa paganda, hindi po sa papangit. Kaya kapag halimbawa meron kaming mga inahin na nag-aanak pa pero pangit na po yung nilalabas is pinapalitan na rin po yan ng tatay ko. Isa pa mga idol, yung halimbawa matang- matagal pong maglandi dahil nga sawa sa pakain yung ating mga alagang baka, pero kung halimbawa matagal lang po maglandi, eh pinapalitan na rin po kaagad dyan ng tatay ko o binebenta na po kasi sayang lang po yung alaga kapag ka ganon.
Meron din mga idol na inahing baka na basta na lang po pagkakaanak, naka-isa o dalawang anak, na nagtatabangin na pong kumain, wala lagi pong ganang kumain kapag halimbawa may bisiro. Na nagiging dahilan ng mga idol na mahina po yung paggagatas niya, na kahit gaano kaganda po yung bisirong baka na inilabas niya, kapag ano yung, yung gatas niya po is hindi okay, nababansot din po yung bisiro. Kapag ganun mga idol is ibinebenta na rin po yan o pinapalitan na po kaagad ng tatay ko. Kapag halimbawa yung baka din mga idol is uh, sobrang tanda na, yung nagmamature na mga idol, may, kapag may mga inahin po kasi na matagal nang maglandi, kapag halimbawa nagkakaedad na, hindi na po nagbubuntis, merong akala mo nasampahan, nagpasampa, pero after ng apat na buwan, limang buwan, maglalandi na po ulit. Naku, pagka ganun mga idol is uh, pambenta na rin yan. Sayang po yung oras natin kung halimbawa aalagaan po natin ng tuloy-tuloy, kukumpayan po natin araw-araw, sayang po yung pagod natin. At kapag halimbawa din mga idol, yung baka namin is uh, nagkasugat na, yan po mga idol is uh, binebenta na rin po. Lalo na mga idol, kapag ang ating inahin is sa paa po nagkasugat, uh, kung maaari mga idol, napakahirap na po niyang uh, pagalingin. Minsan mga idol, nagiging dahilan din po yan na yung ating inahing baka is nawawalang ng ganang kumain kapag agay ang may naramdamang masakit, lalo na kapag halimbawa sa paa. Napakapangit mga idol, lalo na kung halimbawa malaking baka natin, kapag nagbubuntis na bigat po yan, kung may sugat po sa paa at hindi po agad natin naagapan o hindi na po kayang gamutin, isibenta na lang po natin mga idol, palitan po natin ng bago. Isa pa mga idol na pambenta na o palitan na ating inahing baka, kapag halimbawa mga idol lumalabas po yung buwa, meron na po ang ginawang content dyan kung paano po at bakit nangyayari sa baka yung paglabas po ng, ng buwa. Napakadelikado kasi ng mga idol, lalo kapag halimbawa may, may bisiro sa tiyan. Kasi yung buwa mga idol, kapag halimbawa ang baka natin lumabas yung buwa, napakahirap na pong gamutin. At minsan mga idol, talagang maaawa ka talaga sa baka kapag halimbawa nakita mo na lumalabas yung buwa niya tuwing umaga na magbibigay ka ng pagkain. Kapag ganyan mga idol, is ibenta mo na rin.
Yung alag-, yung alaga mong baka, palitan nyo na po. Gawa ng pangit din po sa isang inahin yung ganyan po na lumalabas po yung buwa. Meron mga idol na halimbawa, isa, dalawa, minsan isa nga lang mga idol na pag-aanak, nagiging mature na yung baka. Minsan kala mo ang taba-taba, nagpa, nagpasampa pero hindi mabuntis. Yun ang mga idol yung tinatawag na matsura. Taba, taba, taba lang yung baka, pakain ka lang ng pakain, pero hindi po nabibigay ng bisiro. Kapag ganun mga idol is ibenta nyo na rin po, palitan nyo ng bago. Kapag ang ating alagang baka mga idol is na, uh, kumakain ng tali, isa rin yan mga idol sa masamang inahin ng baka. Kapag ganun mga idol, ibenta nyo na rin po. Tapos mga idol, halimbawa meron po kasing mga inahin baka na napakabait kapag halimbawa walang anak. Pero pagka nagkaanak, sobrang tapang naman. Yan mga idol, is hindi rin magandang katangian ng isang inahin ng baka. Lalo kung halimbawa mga idol, meron tayong uh, pinuntahan, mamaya yung asawa o yung anak natin yung nag-aalam o nagbibigay ng pagkain, masuwag. Delikado yan mga idol, kaya kapag halimbawa gan mga idol is uh, palitan na rin po natin. Kaya ginawa na ako mga na video mga idol kung paano magpaamo ng baka. Pwede nyo pong mapanood dyan sa channel natin. Napakaganda mga kasi mga idol na kung halimbawa ang ating alagang baka is uh, maamo. Lalo na ang mga idol kung halimbawa inahin. Dahil itong mga inahin baka mga idol kapag halimbawa umaanak talagang tumatapang at nanunuwag kapag ka halimbawa hinahawakan o lumalapit ka sa kanyang bisiro. May iba't ibang ugali mga idol ang ating mga inahin baka, lalo na kapag halimbawa ganyan niya, sabi ko yung may anak na. Basta mga idol, alagaan lang po natin sila ng maayos. At kung maaari mga idol, wag na wag po nating sasaktan yung ating alaga. Dahil pagka ganun mga idol, lalo pong tatapang yan. Kapag mga idol, halimbawa, pag halimbawa yung anak nyong baka is hindi magbuntis, kumbaga binigay nyo ng lahat, uh, maayos na pakain, pinasampahan nyo o ini-A nyo ng magandang uh, semilya o magandang toro, pinasampahan nyo pero hindi pa rin nagbubuntis. Yan mga idol is uh, ibenta nyo na po at palitan nyo ng bago. Karamihan sa ating mga kapwa magbabaka na ganyan, sumusuko nga kasi hindi nila napapag-anak yung kanilang baka. Minsan kasi mga idol, nagkataon lang o nagkamali lang sila ng pagpili sa ginawa nila o sa inalagaan nilang inahing baka.
Kaya mga idol, tips ko sa inyo, napakahalaga mga idol na mag-record po tayo kung kailan po na sampahan, na babahan yung ating inahing baka para alam din po natin kung kailan sila uh, aanak. At kung halimbawa mga idol, napasampahan natin niya, uulitin ko mga idol, napasampahan natin ng dalawa tatlong beses, na iayan na ng dalawa tatlong beses, napasampahan na rin sa toro at hindi pa rin nagbubuntis, palit kahit gaano kaganda mga idol yung inahin yung baka o yung dumalagan yung baka, palitan nyo ng bago kasi yan po ay may mga baka po talagang ganan na hindi magbuntis o mahirap pong magbuntis. Eh sayang mga idol yung oras, panahon natin sa pag-aalaga. Para lang po sa mga nagpaplano at gustong mag-alaga dyan ng baka, madali lang po yung pagpili ng maayos at magandang inahin. Meron na po akong ginawang video dito sa dyan sa dito sa channel natin, pwede nyo pong mapanood dyan. Basta pumili lang tayo mga idol ng magandang genetics na lahi ng baka. Kung maaari mga idol is uh, may lahing Brahman na o Indo, medyo Indo Brazil, medyo mahal nga lang po pero quality naman mga idol kapag halimbawa napagpa, napag-anak natin is bawing-bawi natin yung puhunan natin. Baka mamaya gusto natin magkaroon ng magandang bisiro pero yung alaga naman nating baka is Tagalog is uh, hindi mangyari mga idol. Kaya kumbaga pumili po tayo ng magandang breed na naaayon sa gusto nating maging anak ng ating baka. Yung Brahman mga idol, napakaganda, matibay po yan sa sakit. At saka yung Brahman mga idol sa pagkain, eh wala pong pili yan. Talagang kung halimbawa may pakain po tayo na yan, katulad ng pakain namin, ipil-ipil, napier, is gustong gusto po yan ng mga Brahman na baka. Sa gagawin nating breeding mga idol, napakahalaga po ng part ng inahing baka. Kaya kung maaari pumili po tayo ng quality. Kung wala man tayong budget, kahit half Brahman lang na breed is okay na okay na po yan. Katulad ng aming mga alaga ng mga upgraded Brahman lang, pero kumikita lang po kami ng maayos. So mga idol, hanggang dito lang po muna tayo. Shoutout nga pala kay Idol Erwin Gapas ng San Pablo, Laguna. Mabuhay ka idol. Please like, comment, and share!
Let's go.